Sige bakla, hindi to vid- hindi to ano, picture. Picture kita dito. Tawag ka. Bakla, alin ang sasakyan mo dyan?
Madam, okay na po yung kailangan niyo, madam.
So ayan na oh, napagod na si bakla sa biyahe. Kaya ayan na, himas-himas na ng kanyang likod.
Ano, nainip ka na?
O diba? Halika na bakla, uwi na tayo.
Nakikita mo yung, ayan.
So ito na, gora na at sa wakas, natapos na rin ang paghihintay. At nagkape kami doon. Ayan na, uwian na tayo. So tara, let's, meron pa tayong half hour para mag-prepare papuntang Keme. So let's go, tara let's. So ayan na po siya. Ay swimming na swimming na siya. Sa swimming pool, sol- solo flight niya ngayon. Bakla, talon! Agay! <laughs> Malamig ba yung tubig? Ayun. Hala, bakla! Sandali lang. View muna natin ang ano, Kapampangan. Ay, Kapampanga. Kapam <laughs> Keme. Mababaw lang pala, girl. Picture naman to eh. Video tsaka picture. Ayan. Wala pang bata yata. Ayan, bakla. Yan lang ang pinakalalim nila. Tapos may nalalaman pa silang lifeguard. Tapos ganyan lang pala kababaw. Ayan lang. Ay, nagiging na tayo. Ano ko naman sila? Kasi yung isang preno, ay sa yung ginamit. Kasi kasi madam doon. Wala si madam. Busy pa si madam dama.
At sa wakas, natapos na rin ang isang araw na galaan. So bukas, back to normal again. Trabaho si Bakla at ako naman ay hanap ng work. So thank you for watching. Bye guys!